So what's up mga kaibigan, for today's video, welcome to my vlog. So mga kaibigan, ang ating content ngayon ay magluluto tayo ng adobong baboy mga kaibigan. Ito po ang aking lulutuin mga kaibigan. Ito po yung karne ng baboy. So ngayon mga kaibigan, ito po yung mga ingredients mga kaibigan. Meron tayong laurel, bitchin, luya, bawang, dahon ng sibuyas, at sibuyas din mga kaibigan. At saka paminta, saka Knorr cubes, pork. Ayan po. So meron din tayong patatas, sili, isang piraso mga kaibigan. So meron din tayong mantika, toyo, at suka, asin. Ayan po, sa asukal. So yan mga kaibigan, ready na po ang aking lulutuin. So ito na po yung mga ingredients po. Ayan, ready na po tayo. So ngayon, lulutuin na natin mga kaibigan. Ito po yung karne ng baboy. So ayan, lagyan natin ng toyo. Ayan. Tapos, suka. Ayan, kunti lang din mga kaibigan. Tapos, asin. Ayan, asin mga kaibigan. Ayan. So ayan mga kaibigan, lulutuin na natin. Yan po ang aking content ngayon. Araw ito po kaibigan. Yun. Basta po ang aking ito mga kaibigan. Ayan na po. So ang ating unang gagawin mga kaibigan ay lalagyan natin ng mantika yung kawali. Ayan. Ayan mga kaibigan. Ngayon po ay meron tayong luya, sibuyas at bawang. Kaya mga kaibigan, ang una natin lalagay mga kaibigan ay luya. So maghugas muna tayo ng kamay. Ayan. So ayan mga kaibigan, luya. Ayan. Halo. Tapos, bawang. Ayan. Tapos sibuyas na rin mga kaibigan. Ayan.
So yan mga kaibigan, ilagay na natin yung karne ng baboy. Ito po mga kaibigan. Oh. Ayan. Yan yung adobo mga kaibigan, adobong baboy. Ngayon po ay lalagyan natin ng bitchin. Ito yung bitchin po mga kaibigan. Ayan po. Okay. Matapos, paminta. Ito po. Lalagay ko na mga kaibigan. Ayan. Ayan. Tapos haluin. Ngayon po mga kaibigan ay takpan muna natin. So, ito po ang aking panakip. Ayan po mga kaibigan. Ayan. So ayun mga kaibigan, tignan ko yung linuto kong adobong baboy mga kaibigan. So, check natin mga kaibigan. Ayan po. Yo. Ganyan po ako magluto ng adobo. Ayan po. Kaya mga kaibigan ay haluin natin. Ngayon ang gagawin ko dyan mga kaibigan ay meron ako ditong lemon. Talagay po. Okay mga kaibigan. Ngayon po ay halo. Halo natin mga kaibigan. Tapos meron tayong ilagay na patatas mga kaibigan. Ayan po. So, ayan po. So, ayan yung patatas mga kaibigan.
Yan po yung adobo mga kaibigan na linuto ko. Tapos, sunod niya mga kaibigan ay ilagay ko yung Knorr cubes pork para masarap mga kaibigan. Ito po mga kaibigan. Yan. Ito na yung mga kaibigan, no? Tapos, takpan ulit mga kaibigan. Po. So ngayon mga kaibigan, lagyan na natin ng ano yung linuto ko. Asukal. Isang kutsara lang mga kaibigan. Ito yung adobo natin kuya. Yan o. Yan yung adobong baboy mga kaibigan. So ngayon po ay lalagyan ko ng asukal mga kaibigan. Ito po. Sa kutsara lang mga kaibigan. Lalagay natin ito. Po. Yan. Tapos takpan na naman yan kaibigan. Takpan natin ulit. Yan. Mga kaibigan, sunod natin lalagay po mga kaibigan na ingredients ay ito na po mga kaibigan. Meron tayong laurel saka dahon ng sibuyas. Sunod din mga kaibigan ay white onion at saka sili. So ngayon mga kaibigan, lalagay natin mga to. So, ito po mga kaibigan, yung adobong baboy. Ayan. Ngayon po, ilalagay na natin yung dahon ng sibuyas. Ayan po. At saka laurel na rin. Ayan. Ayan po. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin yung isang piraso sili at saka white onion. Po.
Kaya mga kaibigan, yung adobo na niluto ko. Tapos, takpan ulit, mga kaibigan. Check na natin yung linuto kong adobo. Ayan po. Ayun. Luto na to, mga kaibigan, oh. Simple lang po magluto ng adobong baboy, mga kaibigan. Ayan po. Yan po ang aking ulam, mga kaibigan. Tapos nakaluto na rin ako ng kanin. Ayan, oh. Okay. Mga kaibigan. So, kakain na rin tayo, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, yung linuto kong adobo. Ito. Ayan. Kanin. Siyempre, soft drinks din, mga kaibigan. Tubig na malamig. Ayan. Kain tayo, mga kaibigan. Ito ang adobo. Kanin. So, ayan, mga kaibigan, ito na yung adobo na linuto ko. So, ito na rin kanin ko, mga kaibigan. Ito ang ulam ko, adobo, mga kaibigan. So, okay, mga kaibigan, kain muna tayo, kaibigan. Kain muna tayo. Okay, amen. So, mga kaibigan, tikman ko aking linutong adobo, mga kaibigan. Sarap, mga kaibigan, may mga taba-taba pa. Adobo. Sarap, mga kaibigan. So, mga kaibigan, dahil kumakain na ako, so ngayon, mga kaibigan, hanggang dito na lang po aking content. So, bye-bye po. And thanks po sa inyong lahat. Bye. Bless po.